Sa layuning palakasin ang kahandaan ng lalawigan sa panahon ng sakuna, pinangunahan ni Basilan Governor Mujiv Hataman ang pagpupulong kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office upang talakayin ang mga hakbang para sa mas mabilis at epektibong pagtugon sa kalamidad. Narito ang report. Pinulong ni Governor Mujiv Hataman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan tinalakay ng gobernador ang pagpapalakas ng disaster plan ng lalawigan. Kabilang dito ang response system, pagdaragdag ng mga kinakailangang kagamitan at pagpaplano ng mga programang pangkaligtasan upang matiyak ang mas mahusay na koordinasyon sa panahon ng sakuna. Inilatag naman ng PDRRMO ang mga konkretong hakbang upang mapabilis ang pagtugon ng mga ahensya sa oras ng pangangailangan. Binigyang diin ni Governor Hataman ang buong suporta ng pamahalaang panlalawigan sa pagpapalakas ng disaster preparedness ng Basilan mula sa logistics at equipment support hanggang sa koordinasyon ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.